At yan ang tindahan namin. Yung ano. Yan.
Ayan po. Ay, si Kuya, kawawa oh.
Saan?
Ayun oh. Ah, Kuya, ano yung ginagawa niya, Kuya?
Namulot, basura, wala makain.
Ay.
Kawawa si Kuya oh.
Kawawa ka naman. Ah, Kuya, dito ka muna, Kuya. Punta ka muna rito. Meron kong ibibigay sa'yo na mga plastic-plastic dito. Marami.
Eh kuya, yung ano ba yung ano mo? Ano ba yung kinukuha mo? Basura? O ano?
Yung mga plastic.
Ah, gawa nung may pandemic tayo.
O bigas. At yan na, yung si Kuya kasi ano yung ano nila pagkain.
Mm.
Saan kayong ano kuya? Saan kayong nakatira?
Malayo eh.
Malayo?
Baha pa doon.
Ba sa inyo?
Mm.
Saan ba lugar sa inyo, Kuya?
Ah,
Sa
Saan lugar sa inyo?
sa ano, De La Paz.
Dilapas.
Mm.
Saan doon banda? Malapit ba kayo sa dagat?
Oh, medyo malapit doon.
Ay di, inabot ka ng baha doon.
Mm.
Ay, ibig sabihin, konti pala nakuha niyo ang kalakal.
Kunti pa lang eh.
Eh, paano yan? Yung pangkain nyo, dyan nyo rin kinukuha.
Oh, eh wala naman ngayon mabuhay doon eh.
Oh, sige, at maya-maya, pakainin ka namin muna bago bibigyan kita ng mga kalakal. Marami dito. Oh, okay naman sa'yo.
Salamat po. Mm.
Okay.
Opo, opo, amo na kuya dun.
Upo ko muna dito.
Mm.
O, sabi mo na.
Ay, si ano, si ate,
At para
Hi. Ano yung vlog?
ayan. Hi te, good morning.
Hello, good morning.
Ay, bibili pala si ate.
Kuya, may sili. Nakalimutan ko kanina.
Sige.
kuya.
Ah, ano kuya, kumain ka na ba, kuya?
Paano? Kakain ka.
Hindi pa nga eh, gutom na gutom na nga eh.
Gutom na ka? Ay, kawawa ka naman.
Ito, tama kasi
Ay, tama-tama, nagluto kami. At pwede ka nang sumabay sa amin kumain. Para magkalaman din yung tiyan mo.
Salamat eh, kung pakainin niyo ako.
O, sige, at i-prepare na namin muna yung iyong pagkainan para distancing muna tayo dito.
Sige po, marami po salamat.
para makalis ka na kuya.
Okay, at
Eh kuya, ano ba yung ano, kumain ka na ba?
Hindi pa nga eh, gutom na gutom na nga eh.
Gutom ka na.
Mm.
Nong,
Malayo.
eh, paano yan?
paano mo nga si ano, si kuya, hain mo nga ng pagkain. Pagkain. Eh, kasi di pa daw kumain to.
Eh, paano pala yan, kuya? Kung wala kang binta, wala ka rin kain, wala kang
Pag-inan mo nga.
Wala.
kalakal.
Wala eh. Paano makapira wala kang kalakal?
Nandiyan ka rin pala umasa sa kalakal
Oo.
Oo.
para makakain.
Oo, wala kasi ano, hanap buhay ngayon.
Malakas yung tubig sa amin eh.
Okay po. Ganun po. Ibig sabihin, gutom na gutom na kayo ngayon.
Mm.
At ngayon, eh, tama-tama naman na nag-prepare kami ng pagkain. Sumali ka na sa amin at ito, nakabukod na rin yung bibigyan kita
Salamat po kung pagbigyan niyo ako.
Para mo na yung si, ano, si kuya.
ng... Pero maya-maya, pagtapos mo kumain, at bibigyan na kita ng mga pangbinta, mga kalakal.
Salamat po. Okay po.
Kalakal.
Dito po.
Tapos ng kain, bigyan ka namin ng kalakal. Para susunod, may pang araw-araw kang ano.
Sige.
Ayun na.
Mm.
Eh, yung pagkain na ano.
Sige, salamat. Oh.
Eh, kuya, ano mo nangyari sa ano mo? Yung braso mo?
Ah, wala to. Ano lang to, aksidente.
Saan?
Sa, alam mo na, mga disgrasya.
Kawawa naman si kuya. May pamilya kayo, kuya?
Wala po.
Wala ka pamilya?
Opo.
Kawawa naman.
Sige kuya, at ito nakaprepare na rito yung pagkain at kakakain ka na.
Ay, ito na yung ano.
Diyan ka muna at ayan.
Sige.
Ay, kuya, yung ano ah.
Oh.
Eh, pasensya ka na sa aming pagkain.
Pasensya ka sa ano, yun lang natin.
Yan lang.
Oh, sige, salamat. Basta makakain.
Sige. Sige po, at kumain na kayo.
Kain.
Kain ka na, kuya.
Sige.
Kawawa naman si kuya.
Oh, gutom na gutom si kuya, oh.
Kawawa.
Kawawa naman. At mamaya bibigyan natin ng mga kalakal yan para may pambinta din siya. Okay.
Pwede makahingi tubig.
Tubig.
O, tubig.
Kawawa man si kuya. Ano kuya yung ano?
Ah.
Sige, sige kuya. Kain ka lang yun kuya. Kawawa naman.
Ito po kuya, tubig.
Ang dami.
Kawawa si kuya.
Baka kayo mabululan eh.
Salamat po.
Sige. Sige na kuya. Ikaw na bala dyan ha.
O, sige.
Sige po, salamat ah.
Kain ka lang dyan. Ah, sige, sige.
Gaya po, at mamaya na lang po at bibigyan natin siya ng pangalakal.
Sige na. Ah, kain na tayo. Mga ano. Kain.
Wala.
Oh, kain na tayo. Kain na, kain na.
Ano, Joy?
Eh, diyan ka na.
Hey, Joy.
Grabe, <laughs> ito pa rin yung kanin.
Nice, Joy.
Ito, mga amigos amigas, yan. Ano yung budol fight na kami. Yan. Mga amigos amigas.
Yan, kinamay na.
Guys.
Tara, mga amigos amigas, kain, kain. Paki subscribe na lang yung YouTube ng kuya ko. Papindot na lang din ng notification bell para updated kayo sa video. Salamat mga amigos amigas. Kain tayo.
Okay po, kuya, ito na po yung ibibigay ko sa iyo.
Ah.
Itong ano ng rim ng motor, yan, malaking halaga na rin yan.
Mm.
Saka mga yero na yan, ikaw na bahala mag ano yan.
Salamat ah.
Okay, para makatulong din kami sa iyo kahit konting tulong. Okay, ilalagay ko lang, sigawa kung wala kayong kamay sa kabila eh. Itulungan na lang kita maglagay. Ito, mga mahal siguro to, mga ilang kilo rito, 3 kilo. 3 kilo. Tapos yung yero.
Sayang din yan.
Kawawa si kuya, no?
Sa sunod, huwag ka ano, pupunta-punta ka na lang dito, kuya, para ano. Para kahit pa paano, maabot-abutan ka ng kunting grasya.
Oh, salamat.
Ayan. O, bukas, pwede kang bumalik. Oh.
Mabigat ka, mabigat?
Okay naman. Baka makabenta ka kahit magkano dyan. Okay na rin yan.
<laughs> Huwag niyong balikin. Yeah, maraming salamat.
Okay. Sige kuya, balik-balik na pagka may time. Ha? Alam mo naman dito.
Doon kuya sa dulo.
Sige. Kuya, salamat.
Bye-bye kuya.
Ingat, ingat sa sunod natin pagkikita. Ingat.
Bye-bye kuya. Bye-bye.
Bye-bye.